Marso dos, taong mil setecientos singkwenta y dos, nang isilang ang San Jose del Monte bilang bagong bayan ng lalawigan ng Bulacan. Magmula noon, iba't ibang lahi ng tao mula sa iba't ibang probinsya ng Pilipinas ang dumayo sa bayan ng San Jose. Dala ang pag-asang makapagpunla ng isang buhay na masagana.
Ang tangi kong pag-ibig sa puso'y laging may pintig. Walang ibang inaasam, ikaw lang magpakailanman. At sana'y iyong madama aking wagas na pagsinta. Walang ibang iniisip, walang ibang panaginip, dahil ikaw, ikaw lamang ang aking kalawakan, ikaw lamang ang buhay pumipintig sa bawat sandali.
Tay, ang dami nating huli. Ang dami nating ulam. Matutuwa si nanay.
Magandang araw po.
Magandang araw rin po. Saan po ba kayo nanggaling?
Galing kami sa ospital eh. Pinatingnan ko anak ko, may sakit kasi. Isang linggo na po kasi siyang may sakit eh.
Ah, ganun po ba? Kunin niyo po daw ang nakuha naming isda ng may ulam.
Nag-abala ka pa. Salamat, nakatsimpo kami ng sariwang ulam. Sige, mauna na kami.
Oh, Karoelio.
Mario, kamusta?
Ito, nangangahoy. Matataba yung isda mo ah.
Matataba, o kunin niyo na po itong isa.
Salamat.
Ito na po kami, at lalakad pa.
Bakit mo pinamigay?
Okay lang yan, anak. Meron pa naman natira para sa atin.
Konti na lang.
Pwede pa naman tayo manghuli ulit. Tandaan mo, anak, ang dangal ng isang tao ay nasusukat sa pagtulong sa kapwa. Mas magiging mahalaga ang yaman kung ibinabahagi. Alam mo bang hindi lang basta isda ang binigay natin, kung hindi pag-asa. Kaya magsikap ka, anak. Pag naabot mo na ang iyong mga pangarap, tulungan mo ang mga tao. Bigyan mo sila ng pag-asa, lalo na sa ating mga mahihirap.
Ang tangi kong pag-ibig.
Kaawaan ka ng Diyos, anak.
Humahangos po kayo.
Eh, nag-aalala kasi ako. Yung tatais ko muna isugod sa ospital eh, nag-aalala ako.
At naalala ng batang Reynaldo ang tagubilin ng kanyang ama. Magsikap ka, anak. Kapag naabot mo na ang iyong pangarap, tulungan mo ang mga tao. Bigyan mo sila ng pag-asa, lalo na ang mga tulad nating mahihirap.
Ah, ganun po ba?
Naku, Reynaldo, napakabuting bata mo. Manang-mana ka sa ama mo. Salamat sa'yo, anak, ha. Tutuloy na ako, ha.
Sige po, ingat po kayo.
Salamat.
Ang mga prinsipyong ito ang kanyang naging gabay upang tahakin ang landas ng paglilingkod sa bayan.
Panunumpa sa tungkulin, ako si, pakisabi ang pangalan,
Ako si Reynaldo San Pedro,
na naitalaga sa tungkulan bilang
na naitalaga sa katungkulan bilang mayor
ng lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan,
ng lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan,
ay taimtim na nanunumpa
ay taimtim na nanunumpa na isang malinis, makatao, at makadiyos na paglilingkod ay mananatili sa mamamayan ng San Jose del Monte.
At ngayo'y pinapanday ang pangarap na kinabukasan para sa ating lahat. Kasabay ng pagpapanday at paghuhubog sa ating mga sarili upang maging karapat-dapat sa sambayanang ating pinaglilingkuran. Ang pagpapanday ng bakal ay mahirap, katulad ng paghuhubog sa sarili, paghahasa ng isip, pagpapatalim ng kamalayan, paghahanda para harapin ang mga hamon bilang mga pinuno ng mahal nating bayan, ng mahal nating lungsod. At mula sa iisang pangarap at adhikain, sumisibol ang pag-asa.
Lumiyab ka ng buong giting sa pugo ng pagbabago. Lumiyab ka ng buong alab sa puso ng sambayanan. Hanggang sa dumalisay ang talim ng paninindigan, magagapi ng liwanag ang mga pangil ng karimlan. Tayo nang isulong ang brigada ng pag-asa. Kapit-bisig tayo tungo sa ating tagumpay. Tumindig at maglingkod sa Diyos at sa bayan. Ibandila, iwasiwas ang partido ng Pandayan. Pandayan, ating partido, tagapagtanggol ng dangal ng tao. Pandayan, ating partido, tagapagbantay ng kapakanan mo. Pandayan, ating partido, tagapaglingkod ng bayang mahal ko. Pandayan, Pandayan ang magigiting na San Joseño.
Samahan niyo akong pandayin natin ang malusog, mapayapa at maunlad na lungsod ng San Jose del Monte.
Itaguyod ng ating
Natin partido.
Pandayan, pandayan ang magigiting na San Joseño.